Kagabi, na LSS ko ba sa kwan? Nalasing kagabi. Ay, nindot lagi lang ang kamera ron. Nindot ang kamera sa iPhone ko. Ito si Yexos. Hello po. Hi. <laughs> Tulog siya. Sarap ng tulog na. Hindi pa siya naligo. Bukas ko na lang sila paliguan kasi gabi na. At ano.
Ano eh?
Yan lang siya. Sige. Abutang yung habol di. Gamay. Para hindi mo lang siya malamig. Na ba na?
Yo.
Ha? Hi guys, kwentuhan muna tayo. Ano pa bang kwento natin ngayong araw na to? Unang kunin di. Ito si Yexos. Ano siya? Ano ba yung... Mas malaki siya kay Yeshua. Tapos, gusto niya yung duyan. Gusto niya rin magpakarga. Lahat lang siguro ng bata, gano'n, no? Gusto magpakarga. May nabasa nga ako doon sa, ano, ay may nakita ko sa Facebook yung sa doktor yung nagpayo na huwag mo daw ipagkait yung pagkarga sa anak mo kasi minsan lang yun nila gusto. Tapos di naman daw totoo na ano na masasanay sila. Talagang ganun lang talaga daw yung bata. Pag lalo pag ganito, gusto nila yung feel nila na nakabalot. Balot pa rin sila sa ano. Gaya nung nasa tiyan ba. Kaya yun. Kasi Hil, kahit kunting ano niya, kunting iyak ng anak niya, kinukuha niya agad. Sobra, sobra naman siya. <laughs> Kaya minsan, pinagsabihan ko siya na huwag mo nang kunin kasi di pa man umiyak, gumagalaw-galaw lang. Kaya paano na yun pa ako na lang, di ba? Hay, sana tulungan ako ni Lord na hindi sana sila magsabay, mag-iyakan pag ako na lang kasi paano na yan? Paano na kaya? Titiisin ko yung mga 9 hours bago pa dumating si Hil na ako lang. Tapos sana, ano lang sila, no? Tulog. Hindi ko alam kung yung mga 3 months, 4 months, or 2 months. Ano kaya? 2 months kasi andito pa si Hil. So, mga 3 months, ano kaya yung changes ng mga bata, no?
Changes in my life.
Sana ano lang, yung tulog lang din sila. Ano na ba, yung papalagay na sa ano, sa lapag. Hindi na magbubuhat-buhat si Mami. Arararara. Talaga siya alam mo, malakas siyang mag ano, mag ganun.
Sipa.
Mag, Ah, tawag nun de?
Sila dalawa.
Makurat. Na makurat sila ba?
Bigla.
Malakas silang mag Hi, Yeshua. Ang himbing ng tulog nila. So, dito na lang muna kami. Kinakargahan muna namin. Kaya anong oras na ba di?
Alas 7.
Alas 7.
7 na. Alas 8 na pala.
Gusto pala nila dito. 8 na? Hala, parang 9 na. Bakit? 9:19.
1959.
Sa gabi.
8 na. Takwa.
<laughs> Malinaw po na anak no, pero kung maghilak sila, kailangan may pang paakong. Hindi mo alam kung anong gagawin. Ano ang gagawin
Sa utos ng damdamin.
sa utos ng damdamin? Para bang hangin. Ay, sorry na.
Stretching. Nag-stretching. Ay, grabe. Nanggigigil.
Ibayaw ko.
Nanggigigil siya palagi.
Oh.
Ayan na. Ganyan yan siya palagi. Nanggigigil.
Oh.
Buong araw ganyan.
Oh,
<laughs>